Hi guys, good afternoon. Ang lulutuin natin ngayon ay chicken kabsa. Ayan. Papainitin na natin yung ating cardamom, then dried orange, bay leaves, then cinnamon bar, then mayroong olive oil. Hahaluin lang muna natin siya guys sa sangkutsa. Ilagay na natin yung onion, then tomatoes, saka ginger. Then mix lang ulit. Ano na natin guys. Cover na natin. Kapag nadurog na yung kamatis guys, saka na ilagay yung chicken. Yan, pwede na ilagay yung chicken. Tapos ilagay na natin guys yung ating masala. Then paprika, saka turmeric, then powdered pepper, cumin, saka paprika. Kayo na bahala guys magtansya kung gaano kadami ang ilalagay niyo. Then mix ulit para magpantay yung lasa.
Yan, tatakpan mo na guys para palalambutin mo na yung chicken.
Tatakpan na. 5 minutes.
Okay. 5 minutes.
Kuha tayo.
Lalagay na guys yung mineral water. Ayan.
Tapos palambutin.
Yung sukat ng water dito mga kapatid, kung gaano kadami yung basmati rice mo, ganon din yung sukat ng water na ilalagay mo. Then, palalambutin lang muna natin.